10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Biglaan kasi namin naisip mag-swimming. Kasi this Monday, anniversary na namin. Eh, busy kami masyado. Kaya hindi kami makakapag-date. Lahat ng mga plano namin na-cancel na. Mag-swimming na lang kami. Ngayon na lang namin celebrate yung anniversary namin. Guys, nakahanap na siya ng shorts niya. 3 for 100.
Madali lang akong mag-ukay.
Hindi masyadong nag-iikot-ikot.
Damage has been done. Where is the damage? Ay, nang daradara mo.
Dami.
Damage. Kikiam. 25.
Hey. So guys, dapat dalawang shorts, isang t-shirt ata o dalawang t-shirt lang bibilhin namin, pero wala. Nag-shopping na kami dun sa Ukayan.
Siguro ano na to?
Wala na kaming pan-date. Ito na lang yung date namin na pagkain. Ito yung pagkain namin ngayong anniversary namin. 4th wedding anniversary namin. Kikiam saka fishball.
Siya pa rin.
So guys, ganito pala kalaki or kadami yung pinamili namin. Yung dapat dalawang shorts lang tapos dalawang damit. Ubos na namin yung date food namin. Yung kikiam sa fishball. Yan, kailangan naman namin ng <coughs> iinumin. So guys, nandito na tayo sa hotel. Papasok pa lang kami, no? Okay, dito yung pool. Fill out ng form si Mrs. Hindi ako masyado makakapag-record dito sa lobby kasi may music. 5. Ito. 7. Alright. Nice. Hi guys. Manonood muna, relax, relax. So sulitin natin yung 6 hours dito, no? Yun. Mag-swimming na tayo. Hindi na umuulan. Yan, may maliit na pool para sa mga bata. Tapos may slide, parang frog.
Yan. Ligo Land. Boom! Spray.
Kain.
Ini ata.
Oo, baka mas kaya yan.
Hindi man dyan.
Ayoko. Duman mo na lang, Daddy.
Saan?
Duman.
Basa kaya. Hindi ko nadala yung waterproof case ng camera, pero bahala na. <laughs>
6, minimum 6 hours.
Ay, 6 hours. Minimum 6 hours. Kahit yung minimum lang ha, kahit minimum, pwede ka mag-swim. Kahit yung 24 hours, pwede ka mag-swim. Anytime yung check-in, anytime pwede ka rin mag-swim. Pag naka-check-in ka na. Kanina, sarado yung mga fountain, pati yung tubig dyan sa slide, sarado yan. Nung nag-swim na kami, binuksan nila yung ilaw, yung fountain, binuksan nila yung tubig sa slide. Pwede sana kami magsabay dyan. Dyan siya sa pula, ako dito sa blue. Kaso ayaw niya. Takot siya mag-slide. Ito yung slide niya. Ito yung blue na tinutukoy ko. Pagdating dito, mabilis na dyan. Ito yung white. Ito, mabilis lang talaga siya baba dyan. Same na rin to. Gosh. So yun. Kung successful yung edit ko, yung tatlong take na yun, yung tatlong clips na nakita nyo, tatlong beses ko yun inulit yung slide doon. Wala pang budget sa tatlong camera.
Uy, naku.
<laughs> Nakakapagod rin baba taas, no?
Wala to sa plano. May mga dapat kaming gawin ngayon. Ngayong araw, no, may pupuntahan kami. Kasong lahat sila unavailable. No. Since busy kami sa tunay na anniversary date namin, ngayon na. So kami guys, pag nagbablog kami, mas maganda yung vlog na ano, walang plano. Gawin natin itong yearly ano, thing.
Oo nga, no. Kasi wala tayong vlog nung
First anniversary, busy ako kasi may trabaho. Yung trabaho ko, ibang oras yun eh. Tapos yung third year natin, third year, meron na sana tayong vlog.
third year.
Hindi ako nakakapag-swimming ng maayos ganun. Hindi ako nakapag, ano, kasi drive, drive, drive. Tapos pagdating namin dun sa, ano na yun, pwede kong ilagay dito yung mga clips. Dito ko na lang ilalagay yung mga clips.
Mag-ride tayo ngayon sa Sorsogon.
Ayos. Guys, maraming tumitigil dito sa lugar na to para magpicture ng Mayon. Umuusok kasi yung Mayon ngayon eh. For today's video nga pala, backpack natin si Mrs. Kasi ngayong araw, birthday niya. Tapos bukas naman, wedding anniversary namin. At ito yung celebration namin.
Naka-lunch na kita kayo bago magbaba. Maano kita, ma-drop off lang kita mga gamit. Yelo man talaga. Steak ka mo. 6.
Iwasan mo si ano. May tuhog. Hanap kitang tuhog.
Clips na lang siya. Lalagay ko dito. So, parang 2 in 1, 2024, 2025. Yan.
2024 yun.
Oh, 2024 yun. Hindi ko natapos yung vlog na yun. Tapos hindi ko na rin naisipang i-upload. Inedit ko siya. Inedit ko siya. Yun. First time ko nga pala yun sa Sorsogon. Tuwang-tuwa ako nun. Pero, eto yung tuwa, eto yung ouch. <laughs> Nagmaganon-ganon lang siya. So, doon kami nag-celebrate ng birthday ni Mrs. tapos anniversary. Kasi, yung birthday ni Mrs., kinaumagahan, wedding anniversary na namin. Almost 1 hour or more than 1 hour rin kaming naligo. Yes. Pag naglakad ako dito, may convenience store yung isang gasolinahan dito. Ayan o. Sa labas lang siya ng Elizabeth Hotel. Ayan. Gift. Siyempre, anniversary, that may gift ka rin sa kanya. Ito yung gift na binili natin. Ayan. Yeah. Yan. Okay, sa kanya naman, ito, chicken wings. Mori, Cebu. Sisave pa lang niya sa So guys, nagko-connect kami dito sa Netflix kasi gusto kami mapanood na movie. Ano yung binili ko? You got me. <laughs> You got her crying. <laughs> Straw. Grabe. Plot twist. Manood na lang kayo kung gusto nyo.
Sana makahiram ulit tayo next year ng sasakyan para
Mali. Mali yung goal mo. Sana may sasakyan na tayo next year.
Sana may sasakyan na tayo next year para pag anniversary natin may magagamit tayo. Ha?
Yes.
Okay. Goods. Ay. Yan. Elizabeth Hotel, Ligoland. Nakapanood kami ng movie ni Mrs. na dire-diretso. Yung buong movie, straight shot. Walang pause muna natin, tinatawag tayo ni Jika. Pause natin, tinatawag tayo ni Ellie. Pauwi na rin kami. Dito na ata natin tatapusin yung video eh, kasi sobrang mahaba na to. Sana nagustuhan niyo yung pagsama sa amin. No? Salamat pala una sa pagsama sa amin ngayong anniversary vlog namin. So, next year ulit. Kita-kita tayo next year. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please leave a like, comment, and subscribe, no? Yun na nga, kita-kita tayo sa susunod na video. Bye!